So guys, kay laay man, wa man tay mahuna-hunaang content. Kanin tayo ato ning kay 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 kayon. Taro. Uh, laay man gayud. Naputol pa gyud. Laay man gayo. Ato ning sa ni. Laay man gayo. Hmm, tayo. Mag-okay tag tae guys kay laay man. Wa man tay mahuna-hunaang content. Bahalag luod basta kay tae ni. Hmm. Tae na. Hmm. Tae gina. Sa ganahan mo taog, sa ganahan ka og tae guys, nang kontaka lang ko sa Messenger ha, sa Facebook Messenger ba.
Tuloy mo yan. Bahala ka sa buhay mo.
Kontaka lang ko sa Facebook Messenger. Tae ni tae. Oh. Tayo tayo. Oh,
Tal.
tae na. Oh, pak tae na. Tae. Wa man tay mahuna-hunaang content gyud. Kani lang sa. Kapoy magunahon nag content, ang content di man magunahon na sa tuwa. Tae na oh.
Nangatwiran ka.
Tae oy. Tae oy, klaro gin tayo. Tae ni tae. Am gid yung ubang mga tao gani nga mukaon gud sila tae.
Gunggong!
Kita na matas tae.
Barinig kita sa mukha!
Oh, tae na. Oh, lami kay sagol munggos ba. Oh, lami kay sagol munggos.
Pwede ba ilayo mo sa akin to?
Murag gyud kanang kuan, murag siya palaman sa pan ba, no?
Ayoko makita ito. Mainit ulo ko.
Tae. Daghan pa man nila guys, tapay tae. Oh, uga na lang ni, uga.
What the fuck?
Uga. Tae na siya, tae. Tae na, tae, tae.